Oh, sakay na kayo. Sige, sakay.
Sabihin ko, saan yung pwesto mo kanina?
Ito si Ayo to. Loida, Loida. Sige, sakay na. Ilan kayo dyan? Apat? Oh, sige.
Apat.
Sige, doon ako.
Baka pwede naman sumakay iba.
Marumi ang ano, Stephen. Marumi.
Di ba? Baka pwede sumakay dito. Pwede pa. Ipeg, epo.
Oy!
Inaantay tayo lumabas eh, no?
Oh, sabi sa inyo eh. Sabi ko kay ano eh.
Ang tagal-tagal natin hindi umaambon eh. Paglabas natin eh, oh.
Sabi ko kay Janet, subukan mo lumabas tayo.
<laughs>
Uulan yan.
Ano? Bambon nga.
Loko yan. Janet!
Okay na, Jenny.
Hindi, si Angelica. Hindi yan.
Ah, nanghihiram pa ng tsinelas.
Diyan, ako kaya na.
Madulas na daw.
Andito na po kami. Mangunguha po kami ng rambutan. Yan.
Sabi ko sa kanya, doon nga ka na pa sasakay ah.
Sabi niya, wala ka nang sinabi.
Sa kanya?
Oo, di ba sabi?
Sabi ko nga, kay Lapait ka sasakay kasi wala silang guide, ako dun sa kabila.
Wala ka daw sinabi.
Yeah.
Kala namin, hindi nasasabi dahil ihintay pa namin siya eh.
Sabi ko nga eh, magkahiwalay tayo ah, kasi doon sila, ano ako dito, Rody, doon ka sa ano. Hayaan mo siya. Ano ko na. Sabi ko,
Eh, layo na namin.
araw-araw ka naman dun eh.
Ano ba kukunin natin, Epoy? May ano pa?
Tingnan natin kung may lansones pa.
May lansones pa o?
Pero rambutan meron pa daw.
Oh, okay.
Hindi daw sinabi ni Apple.
Saka buko.
Nakalimutan niya.
Yung bata, tingnan mo yung bata. Hintay pa namin eh.
Dumi ng sasakyan niyo. Putik.
Taas ko nila anak ng bata.
Sila tulong.
Hindi pala. Meron kami sa ganito. Tapos, ano ginawa mo? Pupunta kami sa ilog. Ayun ako mag-iwan ng alaala dito. Ano ba yan? Nasa Manila yung ganun halaman. Ano si Kaya ka ba kaga?
Teka, magpa-pampers ka na lang.
Para hindi madulas.
Ginawa na nila ng hagdan.
Meron naman pala.
Yung kubo noon eh, no?
Piko!
Oh, wala. Wala yata.
Parang nangunguha si Pico ah.
Ang dami pala natin, ano? Ingat kayo dyan, madulas, ha?
Madulas ha, baka
Kaya nagtanong ako dyan eh.
Dito muna tayo, pahinga.
Hindi pa to.
Andun din sa taas yung ano eh, yung ko.
Aray ko.
meron pa ay matataas eh.
Kinuha nila yung mababa eh.
Ayun, parang may tao doon eh. May marami pang bunga, oh.
Marami pa. Saka lansones, ayun.
Ayan, oh, rambutan, oh. Ang dami pang bunga. Aray ko.
Dapat may pangganto tayo.
Ayun.
Oh.
Ayun, yun.
May tao doon ah.
Ayun, si Pico yun.
Ano yun? Bumabagsak na.
Pico yun. Nag-ano yun.
Oh.
Hindi nasagot eh. Baka na ako ng buko.
Ay, ito, maraming bunga. Oh.
Pico!
Ay, ko.
Hello, Pico! Sino nasagot? Sino pwede kumuha ng buko? Ha?
Oh.
Magkano?
Nanay sila ng kasulit, wala makukuha buko.
Walang buko?
Wala kang buko makukuha.
Bakit?
Tapos ako kumuha ng
Ilalay mo.
Ayan, hindi na.
Kaya kahoy.
Wala. Ito nga, naiwan eh.
Ito.
Iwan ang sasakyan.
Oh.
Ay, hindi siya.
Ito, ang dami oh. Ano? Ito, mushroom.
Tikman natin.
Namuti nga sila kahapon. Namita sila.
Yan na rin, yung lalagyan mo. Ha?
Nasaan yung basket?
Basket!
Kahit sabaw lang ng buko, wala. Ha?
Ang dami pa pala.
Ano na?
Wala akong makukuha.
Bakit?
Makukuha.
Madulas? Yun nga lang, madulas.
Pakyatin ba?
Ayun na madulas, yung puno.
Puno daw po.
Oo.
Paano yan?
Puno ba?
Magbubuko pa naman kami.
Yan.
Kaya marami pang bunga pala rambutan, pero lansones wala na.
Madalang na po.
Yung lansones, kakaunti na eh.
Wala malaklap na. Hirap ko na.
Inaraw-araw nyo harvest ng lansones. Pwede na yan.
Makakadirin sa kita. Ang laki. Ang dami. Kaso di man tayo marunong mamitas. Takaw.
Meron pa din lansones, kaya lang mataas eh.
Aba, bibili kayo ko lang.
Mahirap akyatin yun.
Hirap nga. Kailangan pang ano.
Sino yan?
Dito ko, galing Canada.
Ayan.
Meron ako ng mga...
Vlogger yan. Ayan, makikita ka sa buong bansa. Ah.
Oh, eh, nakita kami niya noon eh, noong 2 years ago eh.
Ay, yung pagdating natin na, nandun siya, di ba?
Oo. Yan, doon siya.
Nasa video ka na nga nun eh.
Nandun doon siya.
Yung nakaraan.
Ba't ako binibidyo?
Ha?
Hmm.
Oo, para mapanood ka sa buong mundo.
Ngayon, bibigyan pa na ako ngayon yan.
Ha?
Bibigyan pa ako niyan.
Oo ba? Walang problema.
Kuha mo kami buko nga. Baka may...
Saan ang buko? Buko, wala nga ang buko.
Aray ko.
Hindi, si mga tropa mo dyan.
Wala dyan, naglalaswas nga.
Ang dami oh. Yan oh.
Kaya tayo pababa.
Hmm.
Sino kasama si Penan dyan?
Wala nga, naiwan nga.
Bakit?
<laughs> Naiwan na sa sasakyan.
Bagal. Ay, kabayo.
Tama, pag nabili ko yung andyan, may 5 kilo ata ako lasones yan. 6.
Magkano kilo ng lansones niyo?
Ha?
40.
Hindi, wala naman.
Mura lang dito. Mura lang sa amin.
55 ang bentahan dyan.
50 nga kay ate eh.
Yeah, ibigay niyo na sa amin yun.
55 lang eh.
Huwag niyo na ibigay sa iba, sa amin na lang.
Ito lang ako andyan sa bahay.
Oo, yeah.
Mamaya na.
Sige.
Pitas lang muna ako rambutan.
Okay, yeah.
Murang-murang 55 lang alam yan. 5 kilo.
Nalalaglag na siya.
Ah, pinapunta kayo sa pinaputas.
Oo, pinapunta kami ni ate dito. Si ate kasi may ano eh, may
Sa ilan na nga eh. O kapag bigla ako sa labot doon ah.
dinala sa Batangas.
Lahat?
Oo, narambutan?
Oo.
Hindi kaya.
Meron pa, kaya lang gusto namin kami pipitas eh.
Ay. Tapos pa ng isang balde no.
Parametrin.
Oo, eh. Dulas, data.
Ganda ah.
Parametrin.
Bakit ba isang balde?
Huwag ka na umakyat.
Ano?
Amo, musika dyan sa may puno.
Dito, huwag ka na umakyat. Dito na lang. Mataas yun.
Ah, meron
Taas na to.
Huwag na. Dito na lang. Hayaan mo na silang bumaba.
Madali nga kunin niya.
Ha?
Punuin.
Madulas yan eh.
Kinakabahan akong
Kakainin yata niya.
Sa damo ha.
bumaba eh.
Sa damo ng tapak.
Kinakabahan akong bumaba.
Hmm.
Ay, ang dami dun oh.
Mamaya.
Ito, oh, hoy.
Okay lang ay.
Damputin nyo yan. Yan. Pwede yan. Yan ay pinitas niya, inihagis niya.
Oo. Ay, eto.
Oh, ibulsa nyo na yan.
Hindi, ng ano, ng buko.
Huwag nyo na ilagay.
Kung may makukuha ka kahit 5 lang.
Huwag nyo na ilagay sa timba.
Shoot, ito sa akin to.
Ayun pa, oh, yun, oh.
Shoot sa bibig. Oo.
Magkano?
Ito, oh.
Shoot.
Ha?
Shoot sa atin.
Grabe ka.
Pupulutin pa ako. Ay, naka!
Parang di tayo magkumpare yan.
Ay! <laughs> Ayan pa siya, oh.
Ha?
Ang dami, oh.
Hoy.
Teka, nakakaba na nga.
Parang di tayo magkumpare niyan kay Boy.
Ay, sarang dami oh.
Ang dami nga.
Lansones.
Matamis, oh, matamis to.
Ayun, oh, ang dami. Aro, aro, aro.
Matamis.
Kaso sa taas eh.
Ang hirap kunin nga eh.
Ayun yan. Oh. Ano?
Mahirap na kaya ano to.
Tawitin natin yung lansones doon, oh.
Ay, sa likod mo. Aray. Yan po, oh.
Mamaya.
Yun.
Wala na yung kubo, no?
Gising. Ah, wala na.
Wala na. Ito eh, last na pitas na yan siguro.
Lalaki eh. Saka ang tamis.
Okay.
Oo, matamis siya.
Kasi nga, meron ako to. Ang problema pagbaba, madulas.
Ayun, oh, dahil lamok, oh. Sadyang.
Lamok? Sa damo.
Oh, ayan, oh.
Tapak. Ayan,
Ayan, oh, ang dami, oh. Asan sila? Sino mo kaya?
Hindi na
Bumaba.
Huwag na.
kinaya.
Ha?
Madulas. Hindi na kinaya.
Nasa baba lang? Sa kubo?
Yan, sa gitna. Sa gitna.
Hindi na kinaya.
Yan ang pababa, madulas yan.
Ay, lalaki dun eh. Pinipitasan.
Dapat may kahoy.
Ito nga oh.
Yan,
Ay, ano, nakabitin.
Forever.
Asan? Ayun. Ayun yung maliit. Ayun yung maliit na ganyan.
Hahagarin tayo niyan. Pag yan ay nabulabog.
Bahay niya.
Ito, Diyos ko. Madulas.
Ayun, liit na lang itong natirang lansones, oh.
Ilang dito.
Ayun, may pupo, ah.
Buo yung
Ready.
Oo.
kanina eh. Tumawa.
Diyan ito, may pupo dito ha.
Kaya nga eh. Buo yung kanina. Sino ko?
May nakatapak niyan.
Opo.
Kasi ano, may bahay pala dyan.
Sinabi ko na kanina yan eh. Hindi siya nanguhuli.
Oo.
Ayun, ang liliit na ng lansones na natira, oh.
Natapakan ko natin na kaya nakatapak.
Ang liliit na.
Oh, dulas. Hindi, yan o. Sige na.
Ano, hingal. Hingal ka.
Uy, ako na, marami pa dito. Gusto mo pa?
Ay, pakuha ulit tayo dyan, kuya.
Nang?
Mamaya.
Oo.
Na?
Pera, pera dulas.
Gusto mo ba?
Sabi ka gano'n,
Tama doon, oh.
Yung ayaw na niya mag-abot,
no? Hindi pa nababa ah.
Ah!
sige na po, konting
Eh,
Oo, ano.
tulong lang, konting tulong lang.
magkasabay tayo.
Hindi, pag akyat mo nga ng jeep, lapagan mo agad ng sobre, isa-isa.
At saka yung ano, hindi yun, tsaka yung nasa ano.
<laughs> Lalapag.
O, kung gusto mo, asamahan kita.
Hindi, ganyan ano to. Yung pagpanik, hindi.
Ah.
Hindi, yung pagpanik mo ganyan, sobre yung lagyan ko kayo ng sobre.
Ah.
<laughs> Isa-isa.
Nakakarinig ka, nagugulat na lang ako.
Tapos,
Ano yun?
Ang papagamot lang po ng ulo ko, ganon, ganon.
Ah. Ito ho, katunayan, oh, gano'n.
O kaya i-ID mo yung...
Ah, yung picture ng may dugo ka dito.
Ayun nga daw sabi, ang anak niya daw nasa Osmang, di mailabas.
oo.
Ilang beses ko na narinig yun. Ano yun, di na lumabas-labas yung anak niya.
Eto, eto nakatira sa may gilid ng Osmo yun.
Ilan? Hayop na yan. Ilang beses ko na narinig ganun sinasabi. Ano naman ang sinabi niya? Hindi na lumabas yung anak.
Pa-print mo na yung picture mo.
Ha?
Oo. Di sa Osmo. Yan ang itsura ko no, ano.
Uuwi na, malapit na.
Pagpanik mo na, pagpanik mo na ng jeep, sabit mo agad.
Antayin lang natin.
Oo, yun.
Kaya, tapos sobre.
Ay, iiyak ka na naman.
Maaawa sa'yo yung mga yun.
Ano ka ba? May pulubi ka nakabili ng bahay eh.
Oo.
Libre na yung rambutan, eh boy.
Oo, malay mo.
Okay.
Walang bayad.
Wala po.
Mapa third floor yung bahay ninyo eh.
Nasaan ba yung vape ko?
Oh, saan mo nalagay?
Oo, wala sa bulsa ko na.
Cellphone, cellphone.
Wala, hindi abot.
Alin?
Mamaya ito papagamit ko sa'yo.
Yung vape.
Naka, nalaglag na.
Naku po, baka
Hindi, dito hawak-hawak ko lang kanina eh.
Hindi abot ang net.
Sabi ko, wait lang ha, lalagay ko lang sa bulsa ko.
Hindi abot ang net dito.
Tumahimik ka na.
Hoy, ito kay Gina.
Akin, dala ko yan.
Lagay mo dyan sa bag ko. Ano kuya, hindi mo nakita?
Wala eh.
Bago ka mag-ano na ano.
Dito.
Ano ginawa mo? Vape daw ni Kuya Epoy. Baka na Itim po.
Anong kulay?
Yung vape niya.
Ito pala.
Okay na?
Nasa bulsa pala.
Kaya bulsa. Ayop na yan.
Ito,
Kulyari na.
Ano ba tawag dito?
Miracle fruit daw, kuya.
Oh, miracle fruit daw ito.
Gamot daw yan.
Miracle fruit. Eko, pero na.
Sasakay na tayo, uwi na tayo eh.
Kakain pa tayo.
Buti na nga eh. Abot nga ba? Si Peya naman.
Kaya halika na.
Eh, ano mo na kasi?
Halika na.
Ano yan?
Hindi.
Ay, di ba na ito?
Hindi. Ikot mo na para hindi naka.
Dito, doon sa nasakay natin. Doon tayo sasakay.
Ayaw daw niya doon.
Ayaw daw ako.
<laughs> Iwanan mo na yan.
Eh po, eh, dami yung dala.
Anto ka na, no?
Naantok niya, kaya nagwawala.
Marami kang dala. Baka madulas ka.
Oh, ito na.
Oh, uy, wala yata laman yung basket mo. Padala mo kay Aubrey.
Hindi, sino ba?
Bigat ba? Hindi naman kotse yun eh. Kala mo kotse.
Kaya baka may maiwan ha. Cellphone.
Dahan-dahan kayo. Madulas to.
Ah, oo. Eh, ako. Kaputi naman.
Aba, eh talagang maputik yan. Mulan eh.
Wait mo ako.
Madulas.
Wala bang naiwan?
Doon tayo sa may ano.
Maghuhugas talaga tayo ng ano.
Hugas tayo. Kakaawa yung bani, ano, Bobet. Kaya ano gusto? Kalong?
Takot sa paru-paro.
Naku po.
Ayan o. Lumilipad daw.
Bye-bye.
Oh, biglang babay naman. Baliw ang puta.
Wow, dulati. Ayaw dyan. Madudulas, no?
Hindi.
Ay.
Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan na. Huwag kang magmamadali. Buti hindi madulas ang semento.
Pero madulas pa rin ito.
1, 2, 3, 4,
Ayan, mataas yan.
6, 7, 8, 1, 2, 10, 1, 4, 6, 7, 8, 9, 10.
9, 10. Mamira yun.
1.
Saan ba ito sapatos?
Sapato.
Ako sa sasakyan, hubarin mo yung sapatos mo.
Bakit ako? Papalit ako?
Ito na, sasakay.
Ah, ayoko.
Tapos,
Oh, kain na na.
Kasi pag pinanood mo sa ano,
Kain na na. Sige. Yeah.
Ay, ito sa kabilang mesa.
Parang ilaw.
Tayo sa kabilang mesa.
Sabi. Oh, wala na naman pa
Ah, si Bobet.
Okay na po.
Mamaya ka na. Ito lang.
Yeah. Pag kulang, dadagdagan natin yan.
Sa ako nito ah.
Laman po, laman, laman do.
Ano, okay ba?
Hipon daw po.
Ah, hipon.
Meron po kaso.
Pagsama-samahin nyo at ano, magkakasama, sabay na babayaran.
Nakain ka nun tayo. Ayan o, Pilipit.
Okay na po ito sa inyo. 260.
Kuya, masarap yung suso.
Sarap yan.
Uric acid.
Hingi na lang po 10 piso.
Lalong mamamaga. Lalo mamamaga ang paa.
Baka hindi na makalakad.
Kuya, yan lang, tumingin ka na.
Sa inyo po.
Pakilagyan mo ng itlog.
Oo, yan ang masarap.
Ayan kasi Ano dyan eh.
Itlog.
Marami, marami nga yung natapon eh.
130 po. Ano po?
Kahit sa ito.
Opo.
Yung ganon.
Sige, ano, sige. Dadagdagan natin pag kulang yung bayan.
Sige po. Ilan po suso sa inyo?
Suso, tsaka tao.
Tapos isang hipon sa atin tayo, no? Tapos isa kay Kuya Bobet.
50 po. Halo lang po. Hindi po.
Ay. Ayun, nalalaglag.
Opo.
Sarap yan, kaldereta. Sarap.
At kunin mo yung sa akin, ah.
Ay! Wala.
Hindi bulky sa akin, baka magkapalit na ng itlog.
Ano po sa inyo? Kaldereta ko nga isa. Ito po sa inyo.
Oh, dito yan, dito yan. Sasama dito yan.
Sama.
Oo, sasama dito yan.
130. Tsaka po ito. Oo.